Yan. Welcome po kayo sa Doc Vitto Medical Clinic. Yan, ito yung ating overview. Ito yung guard post. So, gumawa akong dalawang daan para iikutan. Sa ngayon, wala pa akong perang pang ano eh, pang semento niya. So, dito yung rot pinaka-rotonda ko. So, meron talaga lagay siya signage na Doc Vitto Medical Clinic. So, meron diyang mga ano, meron diyang Bermuda grass. Lalagyan ko din ito para yung mga bata na gustong umupo, na makapag picture taking sila. Sa likod ng guard post, dyan ko pa, pwede, planong ilagay yung mga, gusto ko magkaroon ng sarili kong ano eh, yung psychiatry facility, laboratory, x-ray, building, so kung kaya ng up and down. Ito naman, gagawin ko yung Bermuda grass, yan, para yung may mga gustong sumilong, gustong mag-picnic na mga kapitbahay. Doon sa part na yun, business area. Herbal store ni Daddy, coffee shop, tapos pansitan ni Mami B, Alam Des, meron silang business. At ito yung update. So far, yung sa likod ng clinic na yan, kung balang araw, maging maternity siya, maging infirmary hospital, dudugsungan ko pa yan sa likod or sa mga left and right side po nila. So ngayon, ito yung ginagawa po namin. So ginagawa ko na muna po namin ng P E J yung waiting area. So waiting area, may pahagdan sa mga P W D. Ito naman yung urgent care. Itong urgent care is ambulatory care to for twenty-four hours to. So yung mga non, uh, non-emergency na cases, yung mga urgent case na requires at least twenty-four hours po sa maobserbahan ng mga doctors. So dyan namin siya ilalagay. So may hallway, sana naman to, may mga alaga kaming aso. Yan. Yan si Kuya E J, ginagawa niya na yung ano, waiting area. Tapos sa likod, meron yan sa likod. So, ito yung itsura niya. Ah, maganda yung aming pagkakaroon ng ano, di pa namin tapos. So, maganda naman yung pagkakagawa. So, ito yung urgent care namin. So, di pa tapos. Yan. So, possible ito muna kami mag-clinic. Another clinic. Ito yung hallway. Baka dyan namin lagay yung nursing station. Ito yung waiting area. Ginagawa pa namin ha, di pa tapos. Tapos, pharmacy accounting dito. Private treatment room. And ito naman po namin, pwede namin ilagay po dito yung aming minor operating room. Ito naman yung aking dream na thirty meters po na executive office clinic. May E N T, may ophthalmology na gamit, equipment for minor surgery and main office. So, ito po yung likod namin. Yan, sila Jessica sa sasakyan.
So ito yung likod po namin. So possible dito ko pa po ilagay yung ating future building po na up two-story building na pwedeng dugsungan po nito balang araw. So nawa po'y matuloy at marami po salamat.